So guys, alis na tayo at tatagpuin natin yung may-ari ng cellphone na napulot natin. Kaya nag-aantay sila ngayon doon sa may Vito Cruz. Kaya pupunta natin sila.
Yun, magandang gabi guys. Meron pala tayong napulot na cellphone kanina, no? Kaninang hapon. Yung pabiyahe tayo pabalik dito sa Manila. So, napulot natin ito dun sa may van. Ngayon, sinontak natin yung number na nag-text dito sa cellphone na to. Buti na lang at walang password. Ngayon, nakausap natin at magkikita kami bukas para sasauli natin yung cellphone na ito. Kasi kawawa naman. Alaman naman natin na lahat ng mga bagay na meron sila, pinaghirapan nila yun. Kaya kailangan lang na ibalik natin sa kanila yun. Kasi kapag tayo din naman nawala, di ba, masakit din para sa atin kapag nawala yung isang bagay, lalo na kung pinaghirapan natin. Kaya bukas guys, sasauli natin ito sa totoong may-ari. Yan dito sa akin, guys, na rin. Dito sa akin. So guys.
Yun guys, pupunta tayo ngayon sa Vito Cruz kasi nandun yung may-ari ng cellphone na napulot natin. So ibabalik na po natin yung cellphone na napulot natin sa kanila kasi alam natin na napakahalaga sa kanila ito.
Guys, may sasakyan dito na masido. Sa malayo pa lang, kilala na natin. Guys, naglalakad nga tayo dito guys sa along Vito Cruz papunta doon sa may Dunkin' Donut para tagpuin natin yung may-ari ng cellphone. Pero ang sabi nila, nasa Dunkin' Donut daw sila. Kaya check ko, nasa unahan na yon. Kaya lakad tayo ng konti sa unahan para makita natin sila. No? Parang nakikita ko yung LRT station. Andyan lang yung sa baba yung Dunkin' Donut. And mukhang nakikita ko na nga sila, parang sila na nga yung natatanaw ko. Ay, hindi pala. Ay, hindi. Parang sila na nga yung nasa unahan. Ayan o, yung mag-asawa. Andyan na sila guys, yan.
Ay ma'am, kayo yung ano. Ay, okay lang ba yung video, ma'am? Okay lang ba mag-video ako? <laughs> Kasi ano ko lang po ito para maging ano sa ibang tao na dapat binabalik talaga natin yung mga gamit na nakapulot.
Ay, kayo po yung naka-ano?
Oo, ako po yung nakapulot. Nabukaan ko kasi andun yung tinignan ko yung picture niyo po nung saan eh. Napulot Apo.
Sa amin.
Napulot ko po ito sa may ano ma'am, sa may van. Galing kaming Bacoor kasi nagsundo ako doon eh. Tapos, yun nga, sakto na dapat doon kami sa gitna. Tapos, biglang sabi ko, kasi maluwag na sa likod, sabi ko, dito lang tayo sa likod, po. Sakto na pagpunta namin sa likod, sabi ko, may cellphone dito.
Ah, wala pa, sir.
Walang pasahero ko po. Kami yung unang
Mga anong oras po yun, sir?
mga hapon na po, ma'am. Kung galing kayong, bumaba kayo dito sa ano, Lawton ba kayo bumaba?
Kalaw.
Kalaw? Sakto yun na ano, pagbalik talaga ng ano, papunta. Buti na lang, buti wala nakapansin. Oo. Kasi pabalik na kami yung ano eh, papunta. Buti ano, buti wala nakapansin.
Ibig sabihin galing Bacoor po kayo?
Oo, galing po ako Bacoor. Hapon na Okay pasahero.
Ibig sabihin may pasahero.
Hindi lang siguro napansin ako nga pasahero.
Nag-pray talaga namin na huwag makita ng mga tao dapat
Sa bagay ma'am kasi mahirapan din talaga na ano na mapansin nyo na mga pasahero kasi nasa gilid siya. Kaya ang di ba ito yung upuan no, nandito sa ano.
sa may
Ngayon kung mahawakan ng pasahero, ito yung hawakan ng cellphone. Hindi kaya pag sakto pagpasok ko, doon niya mapapansin. Pero ma'am, ito na kasi baka nagmamadali.
Ulit ko rin sa Facebook sa
Ah, dito.
Kaya pray na lang namin na
Sabi ko, wala na Lord. Sabi ko, makakuha, mabuting puso.
Kaya ang iniisip ko din po kasi yan, baka may mga contact kasi sa na mahirap naman po na.
Mabuting cellphone sa tao. Mabuting puso.
Alam mo ma'am, hindi lang po kayo yung na ano ko kayo. Ilang beses na po ako nakakapulot ng cellphone. Oo. May mga iPhone pa nga po ako napupulot eh, sinasabi. Kasi nga, hindi ko po talaga gawain kasi na tawag itong mag sa isang gamit na hindi naman sa akin. Kasi parang, ewan ko, hindi ko <laughs> konsensya din ako.
May karma din
Yun ang mahirap na kalaban.
May karma.
Sa Nueva Ecija, ganun din. Nakapulot ako ng cellphone. Eh, binigay ko sa may-ari ng compound. Tapos kasi kilala din nila yung ano. Kaya ngayon ko lang din naman bilang to kasi nga, ang naisip ko kasi, magbigay ng inspirasyon sa ibang mga tao. Dapat ibalik sa may-ari. Kasi nga, hindi natin alam na yung cellphone na yun, may gamit na mga
Hindi po yung unit eh.
Oo, yung contacts kasi, yun nga yung iniisip ko kasi may mga ano dyan.
Yung contact eh.
Yun yung isang bagay na kaya gusto ko din ipakita sa mga tao na dapat balik natin. Ay!
Kuya, appreciate po.
Salamat po, masahe na lang po.
Ay!
Masahe lang po.
Hindi, sir. Hindi.
Masahe lang po sa bala. Pasensya na po kayo.
Yung mga ganyan tao, sir, hindi na nagpapaka...
Maliit na po yung tutusin eh.
Hindi kasi, hindi po ako sanay.
Maliit po yan.
Ay, hindi po.
Hindi, okay lang po yan. Salamat po, sir.
Kaya masaya rin po kami na, ano, kasi talagang baka yung prayer tao, nabigyan ng tamang tao, at least nakatulong kayo sa amin,
Born again po ba kayo?
Opo, kaya yan po.
may balik din po.
Born again po.
Talaga ang pagpalain kayo ng Panginoon.
<laughs> Oo. Hindi, tinuturo naman sa Biblia.
Yung prayer talaga natin.
Prayer namin.
Oo.
Talagang pinakpan ni Lord yun para hindi makita ng ibang tao eh.
Kaya,
Kasi alam ni Lord kung sino dapat makakuha.
oo.
Christian po.
Kaya,
Oo. Kaya nga mo, kung mayroon tayong ganung puso na talagang hindi natin kayang mangangkay ng gamit kasi nasa Biblia yan eh. Na mahirap naman mangangkay ng hindi sa iyo.
tama. Kasalanan ko kasi.
Oo.
Pero, siyempre, di ba, hindi lahat ng tao alam yung mga ganun.
Oo. Pero mayroon talagang natitempt sila. Siguro, di natin alam bakit.
Yung tagal na tagal ng oras po. Kasi maga pa lang po, nasaan pa kami.
Oo.
Oo.
Hospital kami, punta kami dun.
Kaya nga nagulat ako kung kalaw pa pala kayo. Ibig sabihin, may mga
Kasi tingin ko alas 7 yun, no?
Opo, alas 7 kami ng umaga eh.
Alas 7 yung umaga.
talagang ano.
Baka pangalawa na siguro yun.
Alas 6 pa lang.
Oo.
Opo.
Talagang hindi talaga na.
Kasi nag-hearing pa po siya ng hearing.
Ano yun yung tanghali?
Wala po pa po ng ibang tao na tatanggal yung SIM card eh.
Oo, ay saka papatay niya.
Hindi na mag-hearing, papatay na eh.
Oo. Yung pagkapulot ko din naman, nilagay ko na lang sa bag. Sabi ko, hanapin ko na lang yung contact. Titingnan ko nga dapat yung Facebook ko eh. Kasi para ano, ang kaso naka-log out pala.
Pinatin po namin agad, nasa kamag-anak ko, tinawag ko.
Kasi para ano, kontakin ko sana kasi baka naka-log out sa ibang city, makontak ko, tawagan ko. Tapos, eh, naka-log out. Buti, tinignan ko sa inbox, saka sa, oh, <laughs> nag-iwan.
Naiwan po ako ng message sa pangalan.
Inano ko na agad yung Facebook sa Messenger para alam mo yun, para hindi na makapag-scam ba sa mga
Oh, tama yun, tama yun.
Opo, kasi baka magamit makis kami, ba?
time na gano'n ba?
Oh, tama yun kasi baka ano eh, baka biglang.
Text ka agad sa mga friends na ano,
Oh.
Oo, nangangailangan ng
Oh.
nanghihira na kailangan gano'n.
pera.
Sige sir, salamat, salamat, salamat.
Sige po, salamat po.
Salamat po, sir. God bless po.
Sige po.
God bless, sir.
Saan na po kayo niyan, ma'am?
Ano lang po kayo, pupunta kami sa Divisoria lang.
Divisoria pa.
Eh, ma'am, itong pera mo.
Ano? Okay po, yan.
Okay lang po yan.
<laughs> Blessing po yan, blessing.
Sige, sige, sige.
Kulang pa nga po yung tutusin eh.
Sige, sige po, salamat po.
Salamat po, salamat po.
Sige, sir.
Sige po, sige po. Okay na tayo. Binigyan tayo, ano, may-ari na napulot na tayo cellphone ng Dunkin' Donuts.
Pauwi na tayo guys. Sobrang init talaga. Pero okay lang kasi may Dunkin' Donut tayo. Bigay ng may-ari ng cellphone na napulot natin.